Good morning, mga paps. Usapang transmission naman tayo. At ngayon ay i-share ko sa inyo yung na-experience ko dito sa aking Mitsubishi Adventure. Marami akong nababasa doon sa isang group namin na yung Adventure daw nila eh ang hirap ikambyo, lalong lalo na sa primera at saka segunda. Ngayon magbibigay ako ng mga dahilan kung ano-ano ba yung mga cause nun, kung bakit mahirap ikambyo. Pero bago ako magpatuloy, huwag kalimutang mag-like and share at i-click nyo na rin ang bell icon para updated kayo sa mga video na kagaya nito. Okay mga paps, ituloy natin yung video. Doon sa mga nakakaranas ng hirap ikambyo yung ating mga adventure, pwede po natin i-check ito. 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 Ang tawag po rito ay shifter. Ito, magkasama po yung dalawang yan. Ngayon, pag hirap po kayong ikambyo, i-check nyo po yung plastic bushing dito. Dito po nakalagay yan. Yan. Ito po yung bilog na to ay pinagsusuksukan ng kambyo. Yan, yan po nakasuksok yung kambyo natin. Ngayon, pag durog na po yung plastic bushing, posible po na hirap nyo ikambyo yung ating mga sasakyan. Pero yung experience ko ay kakaiba. Ito po, oh. Ito po ang nangyari sa aking shifter. Ayan po, napingas po siya, oh. Ayan, napingas. Siguro dahil sa katagalan, napingas. Ang hirap po niya ikambyo. Halos pinupuwersa ko ng i-shift ng primera at segunda. Siguro sa katagalan, dahil sa kapupwersa, napudpud siya. Ito, oh. Ayan. Matalas na matalas na po siya ngayon, oh. Ito mga paps, bibigyan ko kayo ng sample. Kunyari, ito yung ating kambyo, yung bakal. Dito siya nakasuksok, oh. Yan. Nakasuksok po dyan yung kambyo natin. Dito po tayo nagkakambyo. Ayan. Yan. Pagsuksok mo na ganyan, hindi magkakambyo ka po ng primera. Ayan. Yung ganyan po nangyayari yan, oh. Ayan. Ayan, sumasabit dito siya, oh. Lumalagpas siya, oh. Pag nagkakambyo ka ng primera, lumalampas. Tapos sa segunda, ganun din. Ayan, oh. Kasi pag nagprimera ka, dito papaling yan. Ayan. Tapos, iabante mo siya, primera, ayan. Ayan. Lumulusot po siya dyan, kaya ang hirap ikambyo. Kumbaga, tiyempo-tiyempo lang para maipasok mo yung primera. Sa segunda, ganun din. Ayan. Ang ginawa ko po dito, bumili ako ng Bagong shifter, umorder po ako sa isang tropa natin. Ito buo po itong ino-order, hindi po ito nakakabili ng, hindi tayo makakabili ng ganito lang. Dapat kasama po ito, itong lever niya. Ayan. Nakasuksok, ganyan po yung tsura niyan. Ayan. Ito po ay nakakabit sa transmission natin. Ganyan po ang itsura niya. Mahirap po makahanap ng ganito. Kung makakahanap ka man, doon sa mga surplus, pwede po tayo makakita. Pero dahil marami akong pinagtanungan ng auto supply, bihira raw silang magtinda ng ganito. Kasi bihira din daw naman nasisira to. Pero itong case ng sa akin, ayan, nasira na po siya. Oh. Siguro sa katagalan. Ang price po nito, ayan, ang price po nung shifter lever na to ay 1,700. Ayan. In-order ko pa ito sa Manila para lang umayos yung kambyo ko. Pero ito, magiging spare ko na lang to kasi pwede naman itong ipa-machine shop. Bibuild up nila yan. Kaya lang syempre, ibababa rin yung transmission ko. Sayang naman. Palitan ko na lang bago. Pero ito lang ang kinuha nila. Ito. Ito lang po yung kinuha nila. At ito naman, at yung luma ko na ganito, iniwan nila doon sa transmission. Kasi okay pa naman daw. Ito lang talaga ang pinalitan nila. Ito. Kapag po pingas yung ganito nyo, lalo sa mga akyatan, napakadelikado po nito. Kasi lalo yung sobrang tarik ng daan, kailangan mo magprimera, hindi agad siya papasok. Kailangan mo siyang pwersahin. So mabibitin ka. So maaatrasan mo yung sasakyan sa likod na maaaring magdulot ng disgrasya. Ito po ay pundido at hindi po ito bakal. Kaya kailangan ipamachine shop po natin to. Meron naman pong nabibiling pundido na ganito na pang welding. Kaya ito, hindi ko itatapon to kasi pwede pa raw siyang ipamachine shop. Bibuild upan lang siya dyan, oh. Ayan. So itong lever na to, eh, gagawin ko na lang spare para kung sakali magpalit kayo ng ganito, pwede nyo magamit to kasi brand new po ito. Kaya doon sa mga adventure owner at nahihirapan kayong ikambyo, unang-una i-check nyo yung plastic bushing, yung kulay puti dito. Ayan. Pangalawa, i-check nyo itong shifter.
At yung sunod, baka nagpapa-adjust lang yung clutch nyo. Kasi yung clutch assembly natin ay kailangan ng palitan. So, pag kailangan ng palitan, palitan na natin. Pero kung hindi pa naman, pwedeng i-adjust yung clutch. Mahirap pong i-DIY ito kasi transmission kasi ito. Meron kasi tayong tinatawag na transmission specialist. Kaya doon ko siya dinala. Tapos hindi naman totally binaba yung transmission. Ang ginawa niya, dinukot lang niya. Kaya medyo nakamura tayo ng gastos. Bali, ang ginastos ko lang dito sa dukot sa transmission is 4,000. Kasama na po lahat yun, pati labor. Inuulit ko sa mga adventure owner natin, kung nakakaranas kayo ng hirap kambyo, i-check nyo to. Ayan. At kung itatanong nyo kung saan ako nakabili nito, pwede ko namang i-chat doon sa comment section. Doon ko na lang kayo sasagutin. At kung saan ako nagpagawa, doon ko na lang din sasagutin sa comment section. So mga paps, hanggang dito na lamang ang aking video. At sana may natutunan kayo kahit na konti. Doon sa mga magtatanong tungkol dito, mag-chat na lang kayo sa comment section at agad ko naman kayong sasagutin. Kahit na anong tanong nyo tungkol dito, sisikapin po nating masagot ng maayos para makatulong ako sa inyo. Oh, so hanggang dito na lamang aking video. Marami pong salamat. God bless.